Ayun mga idol, oh. Kain po tayo. Meron tayong ulam dito na malunggay. Uh, yung talbos ng pipinong dilaw, uh, ligaw. Kumuha ko ng konting talbos ng ipil-ipil. Talbos ng kamote. Tapos meron tayo dito, hmm, tilapia na sinigang. Ah, kain po mga idol. Meron tayong sasawa na bagoong. Mm. Mm. Kain tayo. Mm. Dito tayo sa talbos ng ano, ipil-ipil. Yan. Dahil sa natikman ko na mga idol, ulit-ulitin na natin yan. Mm. Mm. Masarap siya mga idol. Ito yung ano, talbos ng ligaw na ano, ligaw na pipino. Mm. Lahat masarap eh. Mm. Talbos ng kamote. Malunggay. Masarap talagang gulay mga idol. Mga hindi pa po kumakain sa inyo, kain na. Pasintabi po sa mga hindi kumakain ng ganitong klaseng pagkain. Ano po? Kain po tayo. Hmm. Talbos ng ipil-ipil. Hmm. Masarap naman siya eh. Parang pangkaraniwan na gulay lang din mga lodi. Yung mga manok ko pagka alam na nagbibideo ako, sumasabay yan.
Ito, marami sa paligid dito mga idol. Oh. Maggala-gala ka lang. Marami ka na makikita dyan. Dalawang klase kasi yung ano, yung ligaw na pipino. Meron yung malalaki ng konti, kulay pula. Meron naman yung maliliit. Sabi ng iba, yung mga kumain ng kulay pula na pipinong ligaw, ay medyo mapakla yung bunga. Pero ito naman mga idol, ito yung talbos na ano, yung maliliit na ampalaya na ligaw. Ay na ano, pipinong ligaw, ito yon, maliliit. Okay naman siya. Pino. Masarap naman siya mga idol. Parang nga lang din siya normal na gulay. Yung kasing dahon ng isang kulay pula na ano, na bunga ng ampal, uh, pipinong ligaw, medyo magaspang yung ano, yung dahon. Ito naman hindi. Kaya, para sa akin okay siya. Mm. Mm. Yung mga tit yung matitira ko mga gulay mga idol, pakain ko sa mga bibi ko. Siyempre, yung mga bibi naman, hindi naman maselan yan. Kahit ano, kainin nila yan. Ang sarap mga idol eh. Hmm. Pinakulan lang natin sa bitsin asin. Hmm. Okay. Sold mga idol. Ang daming langaw gawa nung sawsawan kong bagoong. Favorite ng langaw ang bagoong eh. Tinatawag sila. Hmm.
Masarap ang gulay mga idol. Hindi ko naman kayo pinipilit kumain ng mga kinakain kong ibang gulay. O ibang talbos. Karaniwan kasi natin kinakain talbos ng ampalaya, kamote, ang saluyot, um, yun yung kinagisnan natin mga idol. Dahon ng malunggay. Hmm. Masarap din naman kasi talaga eh. Hmm. Kulang yung nakuha kong kanin. Hmm. Ang sarap. Gulay-gulay lang mga idol, solve na. Mm. Paano mga idol? Tatapusin ko na to. Thank you Lord sa isang masarap na pananghalian. Bye-bye.